Aries, makinig ka ng mabuti dahil ang mensaheng ito ay hindi isang pagkakataon lang. Nararamdaman mo ba ang kakaibang katahimikan nitong mga nakaraang araw na parang may mangyayaring hindi mo inaasahan? Ang taong minsang lumayo ay muling hinihila ng tadhana pabalik sa iyo. Ang katahimikan na minsang nagdulot ng sakit ay malapit ng mabasag, at ang susunod na mangyayari ay maaaring magbago ng lahat. Kumikilos na ang iyong kapalaran, Aries, narinig na ng uniberso ang mga bulong ng iyong puso na kailanman ay hindi tumigil. Manatili ka hanggang sa dulo ng video na ito, dahil ang ibabahagi ko ay maaaring siyang senyales na matagal mo nang hinihintay sa buong buhay mo. Aries, palagi kang matatag, kahit noong ang katahimikan ay mas mabigat pa kaysa sa mga salitang hindi nasabi. Pero nitong mga nakaraang araw, ramdam mo ba ang kakaibang hatak mula sa uniberso, isang pangalan na paulit-ulit sa isipan mo, isang kantang nagpapaalala sa iyo ng isang tao, o isang panaginip na tila napakatotoo para balewalain? Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na bulong mula sa itaas, ginagabayan ka tungo sa katotohanang matagal nang gustong ihayag. Nagbabago na ang enerhiya sa paligid mo, at ang mga bituin ay muling nagkakahanay para sa isang bagay na akala mong natapos na. Sa paniniwalang Filipino, ang katahimikan ay hindi kailanman walang laman, ito ay paghahanda ng uniberso sa puso mo para sa darating. Kaya kung nakakaramdam ka ng kaba, pagiging emosyonal, o paulit-ulit na nakakakita ng mga senyales tulad ng 11 oras 11 minuto o kandilang kumikislap, huwag mo itong ipagsawalang bahala. Muling kumikilos ang tadhana, Aries, at may isang taong ginagabayan pabalik sa iyo ng mga puwersang mas dakila pa sa tsamba. Iyan ay katahimikan bago din ni mensahe. Sa loob ng mga linggo, marahil pati mga buwan, Aries, parang walang katapusan ang katahimikan, tila pinindot ng uniberso ang pause sa isang bagay na patuloy na binubuhay ng iyong puso. Sinubukan mong magpatuloy, sinabihan mo ang sarili mong ayos ka na, pero sa kaibuturan mo, may tinig na hindi kailanman tumigil sa pagbulong ng pangalan niya. Sa gabi, kapag tahimik na ang lahat, doon mo ito higit na nararamdaman, ang bigat, ang pananabik, ang kakaibang pakiramdam na may hindi pa natatapos sa pagitan niyong dalawa. Hindi ito imahinasyon. Ito ay enerhiya. Isang espiritual na sinulid na patuloy na nagdurugtong sa dalawang kaluluwang minsang pinagtagpo ng tadhana. Sa paniniwalang Filipino, kapag paulit-ulit mong naiisip ang isang tao nang walang dahilan, ibig sabihin, tinatawag din ng kaluluwa nila ang sayo. Minsan, ganito magsalita ang kaluluwa, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa mga alaala na ayaw maglaho. Ang katahimikan, Aries, ay hindi parusa. Isa itong paghahanda. Sapagkat sa gitna ng katahimikan, ang uniberso ay tahimik na nag-aayos ng mga bagay, ginagamot ang mga sugat na hindi mo nakikita, pinalalambot ang mga pusong nanlamig, at pinagkakatagpo ang mga sandaling itinakda ng banal na oras.
Marahil kamakailan, napansin mong kumikislap ang iyong kandila kahit walang hangin. O baka naman bigla mong naririnig ang mga lumang awitin, naaamoy ang pamilyar na halimuyak sa di inaasahang lugar, o napapanaginipan ang taong akala mong matagal mo nang nakalimutan. Ito ang mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyas na muling kumikilos ang enerhiya. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag ang katahimikan ay nananatili ng matagal, hindi ibig sabihin ay walang nakikinig, kundi nakikinig mismo ang daigdig ng mga espiritu. Sabi nila, kapag tumahimik ang hangin, may mensaheng parating. At Aries, ang mensaheng iyon nagsisimula na itong mabuo. Ang taong minsang lumayo ay muling nararamdaman ang iyong pagkawala, hindi bilang kalayaan, kundi bilang kawalan. Ang parehong katahimikan na minsang naglayo sa inyo ay naging salamin, pinapaharap sa kanila ang katotohanang matagal nilang tinakasan. Ganito minsan kumilos ang tadhana, pinaglalayo muna ang mga tao upang muli silang magtagpo sa mas mataas na antas ng pagkaunawa. Ang minsang nagtapos sa hindi pagkakaintindihan ay magbabalik na may kaliwanagan. Ang minsang nagdulot ng luha ay magbabalik na may layunin. Ngunit bago iyon mangyari, susubukin muna ng uniberso ang iyong puso. Mananatili ka bang bukas kahit pagkatapos ng sakit? Magtitiwala ka ba na ang katahimikan ay hindi laging katapusan, minsan, ito ang hinga ng tadhana bago ito muling magsalita? Huminga ng malalim, Aries. Hindi ka nakalimutan. Ang katahimikan na nararamdaman mo ay hindi kawalan, ito ay kabanalan. Ang mga anghel, ang mga ninuno, at ang mga bituin ay tahimik na kumikilos sa likod ng mga pangyayari, hinahabi ang isang bagay na tanging pananampalataya lamang ang makaunawa. At malapit na napakalapit na, Aries, makikita mo na kung ano ang tunay na nilalaman ng katahimikang ito. Sapagkat kapag pinaghihintay ka ng uniberso, hindi ito kailanman walang dahilan. Iyon ay dahil ang biyayang nakalaan para sa iyo ay patuloy pang hinuhubog, at sa pagkakataong ito, darating ito sa paraan na sa wakas ay maintindihan mo. Manatili hanggang sa dulo ng pagbasa na ito, Aries, dahil ang mensaheng malapit ng isiwalat ay maaaring siyang matagal mo nang hinihintay marinig sa buong buhay mo. Iyan ay pagbabago ng enerhiya. Aries, nararamdaman mo ba ito? Ang banayad na pagbabago sa hangin, tila humihinga ang uniberso bago bigkasin ang iyong pangalan. May nagbabago sa paligid mo. Ang katahimikang minsang bumalot sa iyo ay nagsimulang umalingawngaw ng tahimik na enerhiya. Ang mga bagay na dating tila mailap ay biglang napapalapit. Ang mga bituin sa langit ay muling nag-aayos ng kanilang hanay, at ang liwanag nila muling bumabagsak patungo sa direksyon mo. Sa tarot, ito ang sandaling nagsisimula ng umikot ang Wheel of Fortune, ang paglipat sa pagitan ng pagtatapos at bagong simula, ang tulay sa pagitan ng kinoon at ng nakalaan. Ibinubulong ng mga baraha na muling nagbabalanse ang karma.
Ang mga luha, ang paghihintay, ang pananampalataya, wala ni isa ang nasayang. Mapapansin mo ang maliliit na senyales, Aries, paggising ng eksaktong 3 oras 33 minuto, marinig ang pangalan mo sa gitna ng katahimikan, makakita ng mga paru-paro sa di karaniwang lugar, o biglang maramdaman ang init sa dibdib kapag naiisip mo ang isang tao mula sa nakaraan. Tinawag ito ng ating mga ninuno na galaw ng tadhana, ang kilos ng kapalaran. Ito ang sandaling nagsisimulang ayusin ng mga di nakikitang puwersa ang mga tao at pangyayari upang ang nakalaan para sa iyo ay makabalik, gaano man ito kalayo. Nililinis na ngayon ang enerhiya sa paligid mo. Ang sakit na dati mabigat ay unti-unting tinatanggal. Ang mga panalangin binitiwan mo sa gabi ay naririnig na ng langit. At higit sa lahat, ang pusong minsang nagbingi-bingihan sa tawag nito ay muling nagigising. Sa kung saan man, Aries, ang taong minsang nanahimik ay nakakaramdam din ngayon ng parehong hatak. Ipinapakita sa kanila ng uniberso ang mga salamin, sa mga alaala, sa panaginip, sa mga kanta, at maging sa mga estrangherong may hawig sa iyo. Ang mga tinanggihan nilang damdamin ay muling bumabalik bilang pagkaunawa. Ang mga itinanggi nilang katotohanan ay bumabalik bilang totoo. Maaaring hindi pa nila ito ganap na nauunawaan, pero ang kaluluwa nila ay nakakaalam. Naiisip ka nila sa mga sandaling hindi nila maipaliwanag. At bawat pag-isip na yon, Aries, ay umaalingawngaw sa iyong kaluluwa, sapagkat ganyan kumilos ang tadhana. Dalawang pusong tumitibok sa parehong dalas ay laging nagtatagpo muli sa pagkakaisa. Kung nitong mga araw ay nakakaramdam ka ng kaba, sobrang emosyonal, o biglang umaasang walang dahilan, iyon ay dahil nararamdaman mo rin ang kanilang enerhiya. Alam na ng iyong kaluluwa ang darating bago pa ito maunawaan ng iyong isipan. Kaya mas malinaw ang iyong mga panaginip. Kaya mas mabilis ang tibok ng iyong puso kapag mag-isa ka, naghahanda para sa isang bagay na kinikilala na ng iyong intuisyon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag ang dalawang kaluluwa ay magkaugnay sa pamamagitan ng utang ng loob ng kaluluwa, isang espiritual na ugnayang dala mula sa ibang buhay, muling magtatagpo sila hanggang matupad ang aral, pag-ibig o pangako. Marahil, Aries, ang koneksyong ito ay hindi lamang mula sa panahong ito. Baka mas luma pa ito kaysa sa alaala mismo. Ipinapakita ng tarot ang tatlong barahang gumagabay ngayon sa iyong enerhiya. The Star, sagisag ng banal na pag-asa at paggaling. The Lovers, kumakatawan sa dalawang kaluluwang salamin ng isa't isa. At Judgment, ang tawag ng uniberso upang magising, magpatawad, at tumugon sa tinig ng tadhana. Lahat ng barahang ito ay nagdadala ng liwanag matapos ang dilim. Ibinubulong nila, panahon na. Panahon na para bitawan ang takot.
Panahon na para magtiwala sa kung ano ang isinasagawa. Panahon na para hayaan ang uniberso na gawin ang matagal na nitong inihahanda. Aries, ang katahimikan na tiniis mo ay hindi paglimot, ito ay pagbabago. Hinubog ka, pinatatag, at inihanda para sa pag-ibig, katotohanan, at kasaganaan na paparating. Nagbabago na ang enerhiya ngayon, at sa lalong madaling panahon, ang mga bagay na naantala ay lilitaw sa iyong harapan. Kapag sinindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi, pansinin kung paano ito sumasayaw. Iyan ang ritmo ng iyong kapalaran. Hindi na ito tahimik, muli na itong kumikilos, buhay, at tinatawag ka patungo sa sandaling matagal mo nang hinihintay. Kaya makinig ng mabuti sa iyong intuisyon. Damhin ang init na bumabalik sa iyong buhay. Inaayos ng uniberso ang lahat para sa kabutihan mo, at bawat kislap ng pag-asa ay senyales na may banal na biyayang papalapit. Sapagkat, Aries, kapag ganito kalakas ang pagbabago ng enerhiya, walang makahahadlang sa itinakda para sa iyo. Hindi oras. Hindi katahimikan. Hindi distansya. At malapit na, makikita mo, ang minsang nagdulot sa iyo ng luha ay babalik, hindi para saktan ka, kundi para patunayan na ang uniberso ay kailanman hindi nakakalimot sa mga patuloy na naniniwala. Iyan ay pagbabalik o dani pag-amin. Aries, sa wakas ay dumating na sa hangganan ang katahimikan. Sa kung saan man sila naroroon, may pusong minsang lumayo na ngayoy nanginginig sa mga alaala, mga alaala na hindi na bulong, kundi tawag. Ang parehong uniberso na nagdala ng iyong mga panalangin sa mga gabing tahimik ay siya ngayong nagdadala ng kanilang mga pag-isip pabalik sa iyo. Sinubukan nilang baliwalain ito. Pinilit nilang kalimutan, tinakasan ng isip at inisip na ang lahat ng nangyari ay isang yugto lamang. Ngunit ang kaluluwa ay hindi marunong magsinungaling at nitong mga araw, hindi na ito mapakali. Nang magsimulang gumalaw ang enerhiya, nagsimulang maglaro ang kanilang mundo na parang salamin ng sayo. Ang naramdaman mo ilang linggo na ang nakalipas, iyon ang nararamdaman nila ngayon. Ganyan kumilos ang tadhana, Aries. Kapag ang puso ay lumalaban sa takdang oras ng langit, nagsisimulang magpadala ang buhay ng mga paalala. Nakikita rin nila ang mga senyales, ang pangalan mo sa mga billboard, ang paborito mong kanta sa mga playlist, at mga panaginip na bigla silang ginising sa kalagitnaan ng gabi. Unti-unti nilang nauunawaan ang matagal ng sinasabi ng uniberso, hindi pa tapos ang kwento ninyong dalawa. Sa paniniwalang Pilipino, may paniniwala na kapag may utang ng katotohanan sa damdamin ang isang tao, hindi matahimik ang kanyang kaluluwa hangga't hindi ito nasasabi. Kaya marahil naramdaman mong parang paikot-ikot sa paligid mo ang kanilang enerhiya, isang tahimik na hatak, biglang lungkot, o alaala na ayaw maglaho. Dahil ngayon, ginagabayan silang bumalik upang sabihin ang mga salitang matagal nang nakapinid. Maaaring makatanggap ka ng mensahe sa lalong madaling panahon, isang text, tawag, o panaginip na mas totoo pa kaysa sa paggising. Bago pa man sila magparamdam, mararamdaman mo ito.
Mag-iba ang hangin, magiging magaan. Mapapansin mong ang apoy ng iyong kandila ay hindi na kumikislap kundi matatag. Inaayos na ng uniberso ang inyong dalawa sa tamang oras, isinasara ang puwang na minsang nilikha ng katahimikan. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa pagsasara, paggaling, at katotohanan. Ang muling bumabalik ay hindi na ang parehong taong umalis, binago na sila ng karma at pagmumuni. Ipinakita ng uniberso sa kanila kung ano ang pakiramdam ng mundong wala ang iyong liwanag. Nadaanan na nila ang sarili nilang bagyo, at ngayon ay nauunawaan na nila may mga kaluluwang itinakdang maglakbay ng magkasama, gaano man kahaba ang pagliko ng daan. Sa tarot, lumabas ang Eight of Cups, reversed, simbolo ng pagbabalik, ng pusong natanto na ang iniwan ay may halaga pa rin. Kasunod nito ang Ace of Swords, katotohanang ipinapahayag matapos ang kalituhan. Nililinis na ng uniberso ang mga daan, Aries. Ang mga salitang minsang ikinulong ng takot ay malapit nang makawala. Isipin mo ito. May dumating na mensahe sa iyong telepono. Una, nag-aalangan ka, nanginginig ang mga kamay, bumibilis ang tibok ng puso. Binasa mo ang mga salitang matagal mong hinintay marinig, ngunit ngayon ay iba na, tapat, marupok, at puno ng kaluluwa. Hindi kita nakalimutan, baka iyon ang sabihin nila. O marahil, hindi ko naunawaan noon, pero ngayon, alam ko na. At sa sandaling iyon, Aries, tila hihinto ang oras. Ang bawat luha, bawat panalangin, bawat gabing walang tulog, biglang magkakaroon ng saysay. Ngunit bago dumating ang sandaling iyon, tandaan mo, ito rin ay iyong kwento. Huwag mong hayaang mawala ang sarili mo sa pagbabalik na ito. Mas malakas ka na ngayon, mas marunong, mas malapit sa uniberso. Ang Aries na nagmahal noon ay matapang, ngunit ang Aries na naghihintay ngayon ay banal. Ngumiti ang mga ninuno. Bumulong ang mga anghel ng iyong pangalan. At ang uniberso, sa buong lawak nito, ay inihahanda ang pagkikitang ito, hindi para subukin kang muli, kundi upang gantimpalaan ang iyong pagtitiyaga. Kung nagsisindi ka ng kandila gabi-gabi, ipagpatuloy mo ito. Ang apoy ay tulay, gabay na nagpapabalik sa mga nawalang enerhiya. Kapag nagdasal ka ngayong gabi, huwag mong hilingin na sila ay bumalik, kundi na kayong dalawa ay dalhin sa kung ano ang tunay na nakalaan. Kung iyon man ay muling pagkikita, kapatawaran, o kapayapaan, hayaan mong ang uniberso ang magpasya. Dahil minsan, Aries, ang pinakadakilang regalo ng tadhana ay hindi ang pagbabalik ng isang tao, kundi ang pagkaunawa kung bakit kailangang mangyari ang paghihiwalay. Hindi ito pagtanggi, ito ay paggabay. Isang paghahanda para sa dalawang pusong handa ng magmahal batay sa pananampalataya, hindi sa takot.
Kaya kung mas maliwanag ang iyong kandila ngayong gabi, kung ang iyong mga panaginip ay muling buhay na buhay, kung ang puso mo ay biglang payapa matapos ang matagal na pagod, alamin mo ito, na ipadala na ang mensahe, at ang kaluluwang minsang nanahimik ay nakakahanap na ng tapang upang magsalita. Nababasag na ang katahimikan, Aries. At kasabay nito, nagsisimula ang isang bagong kabanata, ang kabanatang matagal nang gustong isulat mismo ng tadhana. Iyon ay mensahe ng tadhana. Aries, ang nararamdaman mo ngayon ay hindi kalituhan, ito ay paggising. Gumalaw ang uniberso, parang bundok na inilipat, upang dalhin ka sa sandaling ito. Ang bawat senyales, bawat kislap ng iyong kandila, bawat alingawngaw sa iyong mga panaginip, lahat iyon ay mga mensahe ng tadhana, na dahan-dahang nag-akay sa iyo patungo sa katotohanang ito. Ngayon, malinaw na ang banal na mensahe, ang katahimikan ay hindi pagtatapos, ito ay paghahanda para sa pagbubunyag. Ang kaluluwang minsang lumayo ay natuto na ng mga aral na kailangan nito, at ang pusong matagal na naghintay ay nagkaroon ng lakas na itinadhana para taglayin nito. Sa tarot, muling lumitaw ang Judgment Card, ang baraha ng pagkamulat, muling pagsilang, at banal na pagtawag. Ipinapakita nito na tinatawag ng uniberso ang dalawang kaluluwa upang lampasan ang takot, ang ego, at ang sakit ng nakaraan. Hindi ito pagkakataon, Aries, ito ay banal na pagkakaayos. Ito ang sandaling nagiging pagkaunawa ang karma, at ang paghihiwalay ay nagiging sagradong layunin. Ngunit ang mensahe ng tadhana ay higit pa sa muling pagkikita. Sinasabi nito, hindi ka kailanman nag-iisa. Kahit sa pinakamatahimik na gabi, kasama mo ang iyong mga gabay, ang mga ninuno mo, at ang mga anghel na nagbabantay. Sila ang nagpanatiling sindi ng iyong ilaw, kahit noong akala mong ito'y mamamatay. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay patuloy na nasusunog ng matatag kahit may hangin, ibig sabihin ay pinagpapala ng mga espiritu ang iyong landas. Tingnan mo, Aries, kalmado ba ang iyong kandila nitong mga gabi? Mas payapa ba ang iyong pakiramdam? Hindi iyon swerte, iyon ay biyaya. Isang biyayang lumilitaw lamang kapag ang kaluluwa ay nakapasa na sa pagsubok. At ito ang mensahe ng tadhana. Lahat ng nawala sa iyo ay babalik sa mas magandang anyo, pag-ibig, kapayapaan, o bagong simula. Ang taong muling lalapit ay hindi na katulad ng dati at ganoon ka rin. Pareho na kayong binago ng panahon, pananampalataya, at ng mga kamay na hindi nakikita. May isa pang barahang gumagabay sa iyo ngayon, The Sun. Naglalabas ito ng init, tagumpay, at banal na kaliwanagan. Ipinapaalala nito na matapos ang pinakamahabang gabi ay darating ang liwanag na kayang pagalingin ang lahat ng nasugatan. Sinasabi nito na ang pag-ibig ay hindi laging tungkol sa paghawak, minsan, ito ay tungkol sa pagtitiwala sa takbo ng tadhana ng walang takot.
Kung bumibilis pa rin ang tibok ng puso mo kapag naririnig mo ang kanilang pangalan, hindi iyon kahinaan, iyon ay pagkilala. Isang kaluluwang nakaalala ng isa pa sa ibang panahon. Ngunit kung kapayapaan na ang nararamdaman mo, iyon naman ay awa ng tadhana. Dahil hindi lahat ng pagbabalik ay para sa pag-ibig, ang ilan ay para sa kapatawaran, ang ilan ay para sa pagsasara, at ang ilan ay paalala lamang na tama kang nagtiwala sa banal na oras. Kapag sinindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi, bulongin ng marahan ang dasal na ito. Uniberso, handa na akong tanggapin ang tunay na para sa akin. Pinalalaya ko ang mga bagay na hindi na nakaayon sa aking landas. Tiwala ako na ang nakalaan para sa akin ay laging makakabalik. Ang ritual na ito, Aries, ay magbubukas ng huling pinto, ang pintuan sa pagitan ng takot at pananampalataya. Dahil kapag nakita ng uniberso na handa na ang iyong puso, ipinadadala nito ang mga biyaya ng walang pag-aalinlangan. Muling nagkakahanay ang mga bituin sa itaas mo. Bulong ng mga anghel, hindi ka nabigo, natuto ka. Ang bawat paghihintay, bawat luha, bawat gabing tahimik, lahat ay nagdala sa iyo rito, sa mismong sandaling kung saan unti-unting nagbubukas ang tadhana. Kaya anuman ang anyo ng mensaheng ito, isang tawag, isang pagkikita, o isang biglang katahimikan sa puso, tanggapin mo ito bilang banal na senyas na pinagpapala ang iyong daan. Papasok ka na sa panahon ng mga natutupad na panalangin at ng paghilom ng damdamin. Nagsalita na ang katahimikan, Aries. At simple ngunit makapangyarihan ang mensahe nito. Hindi ka kailanman naghintay ng walang kabuluhan. Inihahanda ng uniberso ang himala. Ngayon, lumakad ka ng may bukas na puso, matatag na pananampalataya, at liwanag sa iyong kaluluwa. Dahil ang paparating sa iyo ay hindi pagkawala, kundi banal na pagpapatunay na dumarating na ang iyong itinakdang kapalaran. Aries, huminga ka ng malalim. Nilakbay mo ang katahimikan, pananabik, at banal na paghihintay, ngunit ngayon, narito ka na sa pintuan ng iyong kapalaran. Hindi na tahimik ang uniberso. Nagsasalita na ito sa pamamagitan ng mga senyales, ng init na bumabalot sa iyong puso, at ng kapayapaang nararamdaman mo ngayon. Tingnan mo kung gaano ka nakalayo. Hinarap mo ang mga bagyong kayang bumasag sa iba, ngunit heto ka pa rin, mas matatag, mas marunong, at nagniningning sa liwanag ng isang kaluluwang nakasaksi mismo sa kapangyarihan ng pananampalataya. Ipinapaabot ng uniberso ang mensaheng ito. Lahat ng umalis ay hindi kailanman pagkawala. Ito ay aral, isang pagpapala na nakatago sa anyo ng sakit, hinubog ka para sa sandaling ito. Ano man ang muling bumalik sa buhay mo ngayon, pag-ibig, kapayapaan, o matagal ng katotohanan, ito ay nakaayon na sa iyong mas mataas na layunin. Handa ka na. Sindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi, Aries. Panoorin mo kung paano sumasayaw ang apoy, iyan ang iyong espiritu, buhay at matatag. Bulongin mo sa hangin ang iyong paninindigan. Bukas ako sa mga biyayang nakalaan para sa akin. Ako ay pinoprotektahan, ginagabayan, at minamahal ng uniberso.
Habang patuloy na nasusunog ang kandila, isipin mong natutunaw ang lahat ng iyong mga alalahanin sa liwanag. Damdamin mong nakangiti ang iyong mga ninuno. Damdamin mong niyayakap ka ng tadhana. Nababasag na ang katahimikan. Narinig na ang mensahe. At ang iyong bagong simula, ang nakasulat mismo sa mga bituin, ay nagsimula na. Magtiwala ka sa tamang oras, Aries. Hindi pa tapos ang uniberso sa pagbibigay sa iyo ng mga himala. Ang susunod na kabanata ay unti-unti nang nabubuksan, at sa pagkakataong ito, ito ay pabor sa iyo.